At sa nasaksihan natin impeachment trial, sino nga po ba ang mananaig, ang Chief Justice ba o ang Senado bilang impeachment court? Nasa linya po natin si Dean Pacifico Agabin. Dean, good morning po uli.
Good morning, Igan.
Opo. Okay, tama ba yung termino? Kasi iba sabi, hindi naman daw nag-walk out dahil sabi niya, the Chief Justice. Di ba? Parang humingi siya na ma-excuse. So, paano ho yung tamang termino sa naging pag-alis niya dito sa impeachment court? Ito ba'y walk out at pambabastos sa korte?
Palagay ko yun ang paningin ni Senate President Enrile, Igan, kasi medyo nagalit siya noong nalaman niyang umalis na lang si Chief Justice.
Oho. Dahil binigay sa lahat ng pagkakataon na mabigay opening statement, ano po?
Kaya,
Ito ba'y, sabi ng iba, highly irregular daw na ang isang witness o lalo na't nasasakdal magbigay ng opening statement?
oo, hindi na-allow yan sa husgado, pero sa impeachment court naman very liberal si Senate President Enrile.
Mm-hmm.
Kaya tama lang siguro yung ginawa ni Senate President pang hindi masabi na partial ang Senado.
Dean Agabin, kinausap ni Chief Justice sa opening statement niya ang sambayanang Pilipino. Saka sa publiko siya nagpaliwanag. Kinukuha niya simpatiya ng publiko.
Oo.
Pero sa ginawa niyang pag-alis nang hindi man lang siya dumadaan sa mga pagtatanong ng impeachment court, sa tingin niyo, nakakuha siya ng simpatiya ng manonood kahapon?
Siguro nakakuha naman siya ng simpatya, Igan. Kaya lang yung pag-walk out niya ay medyo nawala yung simpatya ng publiko sa kanya. Nagtataka sila kung bakit ganyan ang ginawa niya.
Mm-hmm.
Kaya dapat bumalik siya upang mag-cross-examine.
Opo. At ngayon po may medical problem na po si Chief Justice. Ano po mangyayari sa impeachment proceedings? Magbababa na ho ba sila ng hatol o kailangang dumaan sa cross-examination itong si Chief?
Palagay ko ay dumaan sa cross-examination kasi bigyan ng pagkakataon yung prosecution na ma-test yung credibility ni Chief Justice tungkol sa mga allegations niya kahapon.
Opo. Opo.
Kaya kung hindi siya makabalik, palagay ko ay may strike out yung mga testimony niya na kahapon pag mag-motion ng prosecution for strike out.
Strike out. Okay. Ngayon po, yung kalusugan po ng Chief Justice ay naki-question. Paano naman po ngayon ang magiging takbo ng Korte Suprema? Kinakailangan bang maglagay sila ng acting na Supreme Court Chief Justice po din?
Usually, ang nangyayari dyan eh, yung most senior justice ang nag-a-assume ng temporary chairmanship ng Supreme Court. Eh.
Opo.
Kaya kung sino man ang most senior sa kanila ngayon, pwede siyang magiging chairman o acting chairman.
Humalili muna, pansamantala. Okay. Din dun sa akusasyon sa kanya kahapon, napag-usapan natin ito, no, yung kaugnay ng dollar account. Inamin po ni Chief Justice na meron siyang 4 na dollar account. Pero hindi naman po isinapubliko kung magkano. Pero regardless of the amount, inamin din niya na kaya niya ito hindi idineklara dahil protektado daw po siya ng Republic Act, yung Foreign Deposit Currency Act. Din, sabi niyo po kahapon sa akin, mukhang mali yata ho yung argumento ni Chief Justice sa inyong pananaw dahil batay sa saligang batas, lahat po ng asset ng isang public official ay kinakailangan ideklara. Yung dollar account ho ba, maituturing na asset o protektado siya nitong FCDA?
Eh, sa paningin ko, Igan, eh, asset din yung dollar account. Eh.
Okay.
Kasi yung provision ng Constitution natin, hindi naman gumagawa ng distinction between
Dollar and peso.
dollar and other forms of asset. Eh. Sabi lang in general asset, so it should include the dollar account.
Opo. Opo. Isa na lang po. Ngayong hindi niya dineklara, sinasabi niya na naniniwala siyang protektado siya ng batas. Impeachable offense ba yung hindi pagdeklara ng asset sa SALN ng isang public official?
Ayun ang provision ng Republic Act 6713 entitled Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officers, Igan.
Opo. Ethical standards. Opo. Opo.
Kaya yun ang problema ni Chief Justice ngayon.
Opo. So din ang katapusan ng impeachment court na ito nakasalalay sa kanyang kalusugan hanggat hindi siya gumagaling, hindi matatapos ang impeachment court at posibleng makarecess sila pansamantala?
Siguro kung Ang Senado, lalo na si Senate President Enrile ay liberal naman ang tratamiento na sa mga parties.
Opo.
Aantayin nilang bumalik ang kalusugan ng Chief Justice bago mag-resume ng hearing, Igan.
Opo.
Pero palagay ko, hindi sila magdedesisyon hanggang hindi mag-cross-examine si Chief Justice.
Okay. Dean, maraming salamat po. Good morning.
Good morning and thank you.
Thank you rin po. Dean Pacifico Agapin po, dating dean po ng UP College of Law.